10K na bahay, dito lang yan sa Urban Deca Homes. Dito sa Urban Deca Homes, ito yung mga ino-offer nila. 19,000 a month, 13,000 a month, 13,000, 17,000, 16,000, and 11,000. Talaga namang abot kaya na ang magkaroon ng bahay at condominium. So ngayon, yung nakikita ninyo dito, ito yung mga sample ng mga units nila. So dito kayo po pwedeng kumuha ng mga units. So itong mga building na to, actually marami pang mga ready for occupancy units dito. So ano pang inaantay ninyo? Mag-inquire na kayo. Pero bago ang lahat, itutour muna tayo ng ating bossing na si Boss Jair Obligacion para makita natin kung ano ba talaga ang ino-offer nila at makita rin natin ang sample model unit ng ino-offer ng Urban Deca Homes.
Sa ating mga kababayan na OFWs, business owners, locally employed, mga startup families, mga young professionals na naghahanap ng sarili nilang condo, lahat ng units ay pwede through Pag-IBIG and bank financing. Tara, punta natin ang model units at papakita ko sa inyo ang bare and dress up unit natin dito. Andito tayo ngayon sa 30.60 square meters na 2-bedroom namin. Kakaiba ito sa typical na condo unit kasi usually ang typical condo unit ay nag-range ng 20 to 25 square meters. Kung makikita nyo, meron tayong common bedroom at master's bedroom. Ito ang ating kitchen area. At dito naman ang dining area ninyo. At ito yung magiging living area po natin. At ngayon naman, pupunta natin ang ating dress-up model unit na kung saan makikita nyo yung fully furnished version nito. Andito tayo sa 2-bedroom fully furnished model unit. Andito ang bedroom 1. Narito naman ang bedroom 2. At narito ang kitchen area natin. Ito ang ating dining area. At ito naman ang ating living area. At syempre po, andito ang fully furnished toilet and bath.
Boss, maraming salamat sa pag-invite sa akin dito sa Urban Deca Homes. Nakita na natin ngayon ang kanilang model unit at syempre yung mga facilities nila. Gusto ko malaman paano mag-apply ang isang tao na meron 10,000 at meron siyang Pag-IBIG.
Kung ikaw ay empleyado, kailangan mo ng Certificate of Employment with Compensation Details, 2 months payslip. At kung ikaw naman ay nagnenegosyo, kailangan mo ng marriage permit, business permit, or ITR.
Ano yung mga requirements, boss, sa 10,000 tapos eligible ka na for Pag-IBIG housing loan?
Ang kailangan lamang ay at least 24 months ang contribution mo sa Pag-IBIG. At syempre, actively paying ka. Kailangan mo rin ng 2 government-issued IDs. Kailangan din natin ng 4 pieces 1 by 1. At syempre, kung ikaw ay single, birth certificate. At kung ikaw naman ay married, ay kailangan po natin ng marriage certificate. At ang iba po ay basic na lang.
Ayun. Boss, ang Urban Deca Homes, I believe marami itong location. So, saan-saan ang location at magkano ang mga ino-offer ninyo?
Unahin ko yung dito sa Pasig na kung saan initially 10K to 20K cash out lang.
Ang monthly po natin dito nag-i-start po ng around 20,000. Meron din kami sa Manila, malapit po ito sa Tayuman Pritil. So ang cash out po doon ay 10K to 15K cash out. Ang lowest monthly po natin doon is nasa 13,000 lamang. At meron din po tayo sa Marilao, Bulacan. So it's a low-rise condominium po yan. Ang cash out po natin is nasa 10K to 12K cash out lamang at ang lowest monthly natin ay nasa 11K. At meron din naman po tayong two-story townhouse po sa Meycauayan, Bulacan. Dito po, nasa 10K cash out lang po ito at ang monthly po natin nag-start ng around 17,000 pesos. At kung gusto mo naman po pumunta ng South, meron po kami sa Imus, Cavite. Ang cash out po natin dito is only 10,000. At ang monthly po natin dito is around 14,000 lamang. At meron po tayong Batangas City na kung saan nag-range po ng 25K to 40K cash out. At ang monthly po natin doon is nasa 16,000. At meron po yung isa pa nating project doon sa North na Angeles City, Pampanga. Napakamabili po nito dahil nasa 10K cash out lamang ito, two-story townhouse at nasa 11K monthly lang ito.
Ibig sabihin, boss, para ka lang nagrerenta ng bahay, pero in the future, sa'yo pa rin mapupunta.
Tama ka doon, boss.
Ang kagandahan dito, kayo ay situated sa iba't ibang magagandang location, no? Ibig sabihin, ito, nandun na kagad sa prime location na kagad.
Tama.
Ang pagkakaintindi ko sa condo is 50 years ownership lang eh. Ito ba perpetual habang buhay sa'yo?
Yes, yung condo, yung bahay natin, habang buhay sa'yo dahil titulado ito, meron tayong TCT at CCT.
Ano yung TCT, boss?
Ang TCT ay para sa mga buyer namin ng house and lot, yun yung tinatawag na Transfer Certificate of Title. Kung ikaw naman ay bibili sa amin ng condominium, yun yung tinatawag na Condominium Certificate of Title.
Kompleto.
Kompleto.
Guys, ano pang inaantay ninyo sa lahat ng gusto ng magkabahay, sa lahat ng gustong magkaroon na ng condominium units? Pwede nyo na hong kontakin ang mga cellphone number na nakikita nyo sa inyong screen. Better po, dumiretso na po kayo sa JCO Gold Realty sa kanilang Facebook pages na nakikita nyo ngayon sa inyong screen at ilalagay ko rin po ang description sa comment below para po kayo ay diretso na makapag-inquire sa kanila. 10,000 mo, condominium unit na. Muli, magkita-kita tayo sa susunod na RDR Vlog. God bless sa inyo lahat.